Naniniwala po ba kayo na ang taong nagmamahal ay hindi kailanman napapagod kahit paulit-ulit na niyang nararamdaman yung sakit? Kahit paulit-ulit na niyang nararanasan yung paghirap, ay patuloy pa rin siyang mananatili sa taong mahal niya. Hello po sa inyo, Sir Jed. Isang mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng inyong mga walang sawang taga-subaybay at taga-pakinig. Nais ko pong ibahagi ang aking karanasan tungkol sa buhay pag-ibig at buhay pagpapamilya. At sana po ay isa ang sulat kong ito sa mapipili ninyong itampok dito sa inyong YouTube channel. Nais ko po na itago na lamang ninyo ko sa pangalang Dina. twenty-eight years old na po ako sa ngayon at taga dito sa Pampanga. Nangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo may dalawang taon na ang nakalipas. Noong ako ay twenty-six years old pa lamang. Nagtatrabaho ako noon sa isang bakery bilang isang tindera. At tuwing araw lamang ng linggo ang day off ko. Dalawa lamang kaming magkapatid ng kuya ko na itatago ko na lang sa pangalang Shelo. At dahil mayroon na siyang sariling pamilya at nakatira na rin sa ibang lugar, ay paminsan-minsan na lamang siya kung bumisita sa bahay. Kaya madalas ay dalawa lamang sa bahay na magkasama si nanay at tatay kapag nasa trabaho ako. Sisimulan ko po ang aking kwento noong taong twenty twenty-three. Naimbitahan ako sa isang birthday noon ng isang malapit na kaibigan. Oo nga po pala, Sir Jed, mayroon akong best friend na itatago ko na lang sa pangalang Girly. Siya ang palagi kong kasama maging doon sa birthday party na inatinan ko ng panahon na iyon. Habang naroon kami sa celebration, ay nakilala ko ang isang lalaking bisita rin ng may-ari ng bahay. Itatago ko na lamang po siya sa pangalang Andy. Makulit si Andy, palabiro, kwela at sobrang daming baon na kalokohan at kwentong katatawanan. Kaya naman, agad nitong naagaw noon ng aking atensyon. Nasa kabilang table kami noon ni Girly hanggang sa napagpasyahan ng grupo nila na lumapit sa lamesa namin para magsama-sama na lang kami sa isang grupo at magkakilala sa bawat isa. Ganun nga ang nangyaring setup at habang umiikot ang masayang tagayan ay masaya rin ang kwentuhan. Nagkataon naman na nagkatabi kami ni Andy sa upuan at doon ay nagkausap kami tungkol sa mga buhay namin at karanasan. Nalaman ko na nag-iisang anak lamang daw siya at wala na ang kanyang mga magulang. Hindi naman na niya sinabi ang iba pang detalye tungkol sa kanya kaya hindi ko na lamang siya inusisa pa. Bukod sa mga nalaman ko tungkol sa kanya ay sinabi rin niya sa akin na matagal na daw siyang single at naghahanap ng makakarelasyon. At nabanggit rin niya na kung magkakaroon daw siya ng bagong girlfriend, sana daw ay ako na iyon.
Nagulat naman ako sa sinabi niyang iyon dahil hindi ko inaasahan na mapupunta doon ang paksa ng aming usapan. Isa pa ay parang ang bilis naman yata kung agad kong i-entertain ang mga patutsyada niya, hindi ba? Ni hindi ko pa nga siya lubos na kilala. Pero nagpatuloy pa rin si Andy sa mga hirit niya at tahasang pagtatapat ng damdamin para sa akin. Ayon sa kanya, ay kanina pa daw niya ako tinitignan at gusto na raw nga sana niya makipagkilala sa akin, pero nahihiya daw siya dahil bisita lamang rin siya doon sa handaan. Kaya nang magkaroon daw ng pagkakataon na magkaharap-harap kaming lahat sa isang table ay hindi na niya iyon pinalampas pa. Nang gabi na bago kami umuwi ni Girlie ay nagkapalitan na kami ng social media account ni Andy. Nang makaalis na kami ay naiwan pa siya doon kasama ng iba pang bisita para ubusin ang iniinom nilang alak. At dahil hindi naman kami parehong umiinom ni Girlie ay umuwi kaming nasa huwisyo pa. Sir Jed, naging mabilis sa mga pangyayari at namalayan ko na lang na dalawang buwan na palang nanliligaw sa akin si Andy. At dahil nakita ko naman ang pagiging tapat at totoo niya sa akin, ay sinagot ko na nga siya matapos ng dalawang buwan. Kitang-kita ko ang saya sa kanyang mukha nang pumayag akong maging opisyal na girlfriend niya. Naging maayos naman ang relasyon naming dalawa noong unang apat na buwan. Bagamat hindi pa niya kailanman nababanggit sa akin ang ibang bagay tungkol sa kanya, ay hindi ko na lamang iyon pilit na inusisa pa. Basta ang alam ko lang ay wala siyang mga magulang at nakatira siya sa ibang panig ng Pampanga na hindi ko na lang sasabihin kung saan. Ipinakilala ko rin siya kina nanay at tatay pero ni minsan ay hindi pa niya nakakaharap si Kuya Shelo. Sa tuwing naroon kasi si Andy sa bahay ay hindi naman natataon ang pagbisita sa amin ni Kuya, kaya hindi pa sila nito nagkikita kahit isang beses. At sa tuwing tatanungin siya ng mga magulang ko tungkol sa pamilya niya ay hindi siya nakakasagot. Sa halip ay bigla na lamang siyang tumatahimik. Ikinuwento ko naman sa mga magulang ko ang sinabi sa akin ni Andy na ulilang lubos na siya at wala ng nanay at wala na ring tatay. Idinagdag ko pa na baka hindi pa siya handang pag-usapan ang tungkol doon dahil nalulungkot siya sa tuwing maaalala ang mga ito. Sir Jed, nagpatuloy ang maayos na relasyon namin ni Andy. Bale, ang naging setup kasi namin ay dumadalaw si Andy sa bahay sa tuwing day off ko sa araw ng linggo. At doon ay halos maghapon kaming magkasama. Madalas ay nagluluto siya ng pagkain na paborito namin ng buo kong pamilya. Nagsisibak ng kahoy, tumutulong sa mga gawaing bahay. Minsan rin ay tinutulungan niya si tatay sa pag-ayos ng mga dapat ayusin sa loob at labas ng aming tahanan. Dahil doon ay mabilis niyang nakuha ang loob ng aking mga magulang.
Pero nang ika-anim na buwan ng aming relasyon ay unti-unti nang mas nakikilala namin si Andy. Madalas, sa araw ng day off ko ay hindi na siya nakakapunta sa bahay gaya ng nakasanayan namin. Sa tuwing pupunta naman siya doon ay hapon na at kung minsan naman ay parang nakainom pa at pagod na pagod. Noong una ay hindi ko pa iyon masyadong pinapansin dahil inakala ko na hindi na iyon mauulit. Pero Sir Jed, sa mga sumunod pang linggo ay tila ba mas lumala pa ang naging pagbabago ni Andy. Dahil nga sa madalas niyang pagpunta sa bahay ay nagkaroon na siya ng mga kaibigan sa mga kapitbahay namin. Pero ang problema, ang mga naging kaibigan niya doon ay yung mga kalalakihan na kilala sa lugar namin na sugarol at mabisyo. Hanggang sa namalayan ko na lamang na isa na rin pala siya sa mga ito. Isang araw, kakauwi ko pa lang noon galing sa trabaho. Hindi iyon araw ng linggo kaya hindi ko inaasahan na pupunta si Andy ng araw na iyon. Ngunit laking gulat ko nang halos sampung minuto pa lang akong nakakapagpahinga ay biglang dumating si Andy na duguan at punit-punit ang damit pang itaas. Diyos ko, Andy, ano bang nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? Gulat at natatarantang sunod-sunod na tanong ko sa kanya. Hindi naman siya sumagot, sa halip ay nagdire-diretso na sa sala upang maupo sa upuang kahoy na naroon. Tinanong rin siya ni nanay tungkol sa kung anong nangyari pero hindi niya iyon sinagot, sa halip ay inis niya akong inutusan. Ang dami naman ninyong tanong, hindi ba ninyo nakikita? E di duguan, napaaway, napatrouble, ganun. Alam mo kung ako sa'yo, Dina, kuhanan mo na lang ako ng bagong maisusuot na damit. Di ba may mga damit pa naman ako dyan? Inis na utos niya habang inaalis ang suot na damit. Kaagad naman akong tumalima bagamat gulat na gulat ako sa inasal niyang iyon. Hindi ko pa kasi siya nakikita na ganoon kung makipag-usap sa amin, lalong-lalo na kay nanay. Matapos kong makakuha ng damit niya ay agad siyang nagtungo sa banyo para maligo. At habang nasa banyo siya ay kinausap ako ni nanay ng palihim. Dina anak, hindi naman sa nakikialam ako sa inyo ni Andy ha. Pero siguro kailangan mong bantayan at tutukan yung nobyo mo. Iba na kasi ang pakiramdam ko sa taong yan anak. Lalo pa nga at nitong mga nakaraang araw eh, napapasama siya sa mga masasamang tao dito sa lugar natin. May pag-aalalang turan ni nanay. Sa sinabing iyon ay napatingin ako sa mukha ni nanay bago ako naman ang nagsalita para depensahan si Andy. Ano ka ba naman, Nay? Hindi mo po ba narinig yung sinabi niya? Napaaway nga daw po yung tao. Walang ibang ibig sabihin yun. Hindi pa nga natin alam kung ano talaga ang totoong dahilan eh. Ang mahalaga, iligtas si Andy at hindi tuluyang napahamak. Pagtatanggol na sagot ko naman.
Napabuntong hininga na lamang si nanay bago iiling-iling na umalis sa harapan ko at pumasok na sa kwarto nila ni tatay. Mabuti na lang at wala pa si tatay doon ng mga oras na iyon dahil nagpunta ito sa kaibigan niyang kapitbahay lang rin namin sa di kalayuan. Hindi na namin napag-usapan ni Andy ang tungkol sa nangyari matapos ang gabing iyon, Sir Jed. Doon na rin siya natulog sa upuan dahil hindi ko na siya pinauwi sa bahay nila matapos kong pakainin ng hapunan. At kinabukasan nga dahil may pasok pa ako sa trabaho ay maaga akong nagising hanggang sa sumabay naman sa akin si Andy paglabas para makauwi na sa bahay nila. Habang nasa daan kami ay walang patid ang paghingi niya ng sorry sa akin at nangako na hindi na mauulit ang nangyari. Nalaman ko na kaya pala siya napaaway ay dahil natalo siya sa sugal at inamin rin niya na napikon siya sa pang-aalaska ng nakalaro niya. Agad ko naman siyang pinatawad at sinabi ko pa nga sa kanya na ayos lang yon dahil ang importante ay walang anumang masamang nangyari sa kanya. At bago pa kami maghiwalay ng araw na iyon ay humingi pa siya sa akin ng pera dahil wala na daw siyang perang pamasahe pa uwi dahil naipatalo na raw niyang lahat sa sugal nung gabi. Walang pag-aatubili ko naman siyang binigyan ng isang libo at sinabi ko pa na sabihin lang niya kung kulang pa iyon para madagdagan ko. Sir Jed, ang buong akala ko matapos ang nangyari at paghingi ni Andy ng tawad sa akin ay hindi na niya uulitin ang nagawa. Pero ilang araw lang ang lumipas ay may mas malalang sigalot pa pala ang mangyayari na hindi ko inaasahan. Dahil minsan nang umuwi ako sa bahay galing sa trabaho, Dina, yan bang boyfriend mo eh wala nang gagawin kundi ang mag-inom at magsugal na lang? At ang pinagtataka ko lang eh, saan ba kumukuha ng perang pangbisyo niya yung taong yan? Eh wala naman siyang trabaho, di ba? Bungad sa akin ni tatay ilang minuto matapos kong makapagpahinga. Po? Si Andy po? Bakit po? Anong ibig ninyong sabihin? Nakita niyo po ba siya? Nagtatakang tanong ko naman. Nako, Dina. Kaninang umaga pa nandito yung magaling mong boyfriend. Maaga pa lang ay nag-iinom na sila ng kaibigan niyang si Badong. Mukhang may pera nga si Andy kasi siya itong panay ang bili ng iniinom nila. Pagbabalita naman sa akin ni nanay habang naghihimay ng dahon ng malunggay. Hayaan niyo na lang muna siya, Nay. Baka naglilibang lang yung tao. Naghahanap naman daw siya ng trabaho kaya lang eh, malas lang talaga ngayon. Depensa ko naman. Dina, umamin ka nga sa amin ng nanay mo. Binibigyan mo ba ng pera yung boyfriend mo? Yung totoo. Ayaw ko na nagsisinungaling ka sa amin, kilala mo ko. May panunubok naman na tanong ni Tay.
Nabigla naman ako sa tanong niyang iyon, ngunit pinanindigan ko na hindi ko iyon ginagawa. At iginiit ko na hindi ko binibigyan ng kahit singkong duling si Andy. Nakadama ako ng pagkakonsensya ng oras na iyon dahil batid ko na hindi totoo ang mga sinasabi ko sa kanila. At para makaiwas ay agad na akong pumasok sa aking kwarto para magpalit ng damit pambahay. Nang lumalim na ang gabi at hindi pa rin umuwi sa bahay namin si Andy, ay nagpasya na akong sunduin siya doon sa bahay ng kaibigan kung saan nagaganap ang inuman. Pero Sir Jed, nang makarating ako doon ay nagulat ako sa nasaksihan ng aking mga mata. Kitang-kita ko kung paano nilang pinagsasaluhan ng kasama niya ang isang makintab na bagay at tila may mga nakapasak pa sa mga bibig nila na parang straw habang umuusok pa iyon. At bagamat hindi ko gawain ang bagay na iyon, ay alam ko na agad kung ano ang kanilang pinagkakaabalahan. Gumagamit sila ng ipinagbabawal na gamot, Sir Jed. Kaagad kong inagaw sa kanya ang bagay na hawak niya, ngunit mabilis niya akong tinabig. Halos mapasalampak ako sa lupa sa ginawa niyang iyon at galit na galit na sinugod ako at sinakal sa aking leeg. Sinabihan niya ako na huwag makialam sa ginagawa nila ng kasama niya at pabalyan niya akong binitawan. Doon ay tuluyan na akong bumagsak sa lupa. Habang ginagawa niya iyon sa akin, ay nakikita at naririnig ko ang malakas na pagtawa ng kaibigan niyang si Badong. Tila ba tuwang-tuwa ito sa mga nangyayari sa amin ni Andy. Kaya mas lalo akong nainis at muling inagaw sa kanila ang mga parapernalya na hawak sa kamay nila. Nagsisigaw na ako sa galit at ipinagtatapon ko na ang mga bote ng alak at baso na nasa harapan nila. Dahil doon ay natawag namin ang atensyon ng mga kapitbahay, kaya isang lalaki ang lumapit sa amin para sawayin at awatin kami dahil sa ingay na ginagawa namin. Pero mabilis itong sinugod ni Andy tsaka sunod-sunod na pinagsusuntok sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ilang minuto lang ang lumipas ay duguan na ang lalaki habang nakahandusay sa lupa. Halos mawala naman ako sa sarili ng mga oras na iyon, lalo na nang muling bumaling sa akin si Andy. Kitang-kita ko ang galit na galit at nanlilisik niyang mga mata habang nagngingitngit sa akin. Mabilis niya akong nilapitan at pinagsasampal sa magkabilang pisngi. Muli ay bumagsak ako sa lupa, ngunit laking gulat ko nang biglang may isang lalaki na humablot kay Andy at siya naman ang walang tigil na pinagsusuntok nito hanggang sa halos mawala na siya ng malay. Nang bumaling sa akin ang lalaki ay napagtanto ko na ang Kuya Shelo ko pala iyon. Mabilis namang tumakbong palayo si Badong na kainuman ni Andy kanina.
Umalis ka na sa lugar na to kung sino ka man at wag na wag ka na magpapakita kahit kailan. Wala kang karapatang saktan ng kapatid ko. Galit na galit na sigaw ni Kuya Shelo kay Andy habang duguan na ito at nakahandusay sa lupa. Patakbo kong nilapitan ng aking boyfriend at niyakap siya habang nakalugmok sa lapag. Takang-taka naman na napatingin sa akin si Kuya Shelo na tila nagtatanong ang mga mata. Kaya sinabi ko na sa kanya ang totoo na boyfriend ko si Andy at mayroon lang kaming simpleng bagay na hindi napagkasunduan. Nakiusap ako na wag na niya itong saktan at tulungan na lang akong dalhin ito sa bahay para magamot ang mga sugat na dulot ng mga suntok niya dito. Tatanggi pa sana siya, pero nang hinawakan ko ang kanyang braso para makiusap ay wala nang nagawa pa si Kuya kundi ang tulungan ako at alalayan na lang si Andy pauwi sa bahay namin. Nang makarating sa bahay ay gulat na gulat sila nanay at tatay. Ang buong akala raw nila ay ayos lang ako kaya hindi na nila ako sinundan nang sunduin ko si Andy sa inuman. Mabuti na lamang daw at nataon na papunta pala sa bahay si Kuya Shelo upang bumisita at saktong nakita niya na parang may nag-aaway kaya nagpasya siyang awatin. Nagulat pa nga daw siya nang makitang ako pala ang sinasaktan ni Andy kaya ito na agad ang pinagsusuntok niya. At dahil nga hindi maayos ang kondisyon ni Andy ng gabing iyon, ay doon na namin siya pinagpalipas ng gabi. Muli ay doon siya natulog sa upuan sa sala kung saan ang palagi niyang pwesto kapag nasa bahay. Kahit kasi magkasintahan kami, ay hindi pa rin ako pumapayag na magtabi kami sa isang higaan. Doon na rin nagpalipas ng gabi si Kuya Shelo dahil plano niyang kausapin si Andy kapag nahimasmasan na ito. Kinabukasan ay halos maglumuhod si Andy sa paghingi ng tawad sa aming lahat, kaharap ng aking mga magulang. At dahil sa nagawang gulo, ay hindi na rin ako nakapasok sa trabaho ng araw na iyon. Nang makita ni Andy ang pasa sa pisngi ko na dulot ng ginawa niyang pagsampal, ay wala na namang patid ang paghingi niya ng tawad sa akin. Buong maghapon niya akong sinuyo maging ang aking mga magulang. Nang makasigurado si Kuya Shelo na maayos na ang lahat, ay nagpaalam na ito na uuwi na sa kanyang pamilya. Nagpasalamat naman ako sa kanya at nag-iwan pa siya ng isang matalim na tingin kay Andy kasabay ng paghahabilin na wag nang uulitin ang ginawa nito sa akin dahil mas higit pa raw sa pagsuntok ang sasapitin niya kapag nagkataon. Magalang naman at tumango si Andy at muling humingi ng dispensa kay Kuya Shelo.
Kinahapunan ay nagulat ako nang may nagpuntang mga barangay tanod sa bahay namin. Ipinatatawag daw si Andy sa barangay dahil inireklamo siya ng lalaking binugbog niya nung gabi na umawat at nagsaway lang naman sa amin. Kaya sinamahan ko siyang humarap upang depensahan at upang bigyan na rin ng katwiran na mayroon lamang kaming hindi pinagkaunawaan kaya nangyari yun. Humingi na lang din kami ng dispensa sa lalaki. Tinanggap naman nito ang sorry namin pero sa kondisyon na kami ang gagastos sa lahat ng kakailanganin nitong gamot at gastusin sa check-up dahil sa napinsala sa kanyang katawan dulot ng pangbubugbog ni Andy. At dahil alam kong ang partido namin ang may kasalanan, ay pumayag na lang ako sa kondisyon na iyon para lang matapos na ang usapan. Sir Jed, sobrang nalagay sa kahihiyan ng pamilya ko ng mga panahon na iyon. Ang dating nananahimik at simpleng buhay namin ng aking mga magulang ay biglang nagulo mula nang pumasok sa buhay ko si Andy. At habang tumatagal ay napansin ko na parang paulit-ulit na lang ang nangyayari sa relasyon naming dalawa. Paulit-ulit kasi siyang gumagawa ng mga kasalanan at paulit-ulit ko rin siyang pinapatawad dahil mahal ko siya at mahalaga siya sa akin. At kahit nga ganoon ang ginagawa niya, ay binibigyan ko pa rin siya ng pera para panggastos at para sa ilang beses na pangako niya na mag-a-apply daw ng trabaho. Pero matapos ang huling insidente na iyon, ay napansin ko ang malaking pagbabago kay Andy. Bumalik na siya sa dating pagiging mabait at makatao. Hindi na siya ang Andy na masama at pasaway. Umiwas na rin siya sa mga kakilala niyang kaibigan doon sa amin. Hindi na siya nagpupunta doon kapag hindi araw ng day off ko. Ibinalita rin niya sa akin na namamasada na raw siya ng tricycle at nagbaboundary mula sa kapitbahay nilang may-ari ng mga toda. Kaya nakumbinsi ako na tuluyan na nga siyang nagbago. Ngunit isang araw, bigla na lang hindi na nagparamdam si Andy sa akin, Sir Jed. Ilang linggo at buwan ang dumating, ngunit hindi na siya muling bumisita sa bahay. Maging ang mga contact numbers at social media accounts niya ay hindi ko na rin makitang naka-online. Hanggang sa naisipan kong magpasama na sa kaibigan ko na si Melody na nag-imbita sa akin noon sa birthday para puntahan ang bahay ni Andy. Alam ko kasi na si Melody lang ang tanging nakakaalam ng bahay ng aking nobyo. Halos isang oras ang ibiniyahe namin bago namin matuntun ni Melody ang kinaroroonan ng bahay ni Andy. Tumambad sa amin ang bahay na luma, sira-sira, tagpi-tagping pintuan at butas-butas na dingding. Ang paligid nito ay parang hindi nawalisan ng mahabang panahon. Kakatok na sana ako sa gate na gawa sa lumang yero nang biglang nakita kong lumabas sa pinto ang isang babae. May karga-karga itong sanggol at tila hindi pa nakakaligo base sa nakita kong gusot-gusot niyang buhok na tumatakip pa sa ibang bahagi ng kanyang mukha.
Nang mapatingin sa amin ng babae ay agad ko siyang tinanong kung doon ba nakatira si Andy. Ngunit sasagot pa lamang sana ang babae ay kasunod naman na lumabas ng pinto ng bahay ang hinahanap kong si Andy. Halos hindi siya makapaniwala nang makita kami ni Melody sa harapan ng kanilang barong-barong. Sir Jed, nang papasukin kami ni Andy sa mababa at tila nagsusumamong boses, ay tila nakadama na agad ako ng pakiramdam na may masakit na katotohanan ako matutuklasan ng araw rin na iyon. At hindi nga ako nagkamali dahil nang nasa loob na kami ng makipot at maalinsangang bahay ay ipinagtapat na sa amin ni Andy ang lahat-lahat. Ayon sa kanya ay asawa daw niya ang babae na unang lumabas sa pintuan kanina. Itatago ko na lamang ito sa pangalang Nympha. Kasal na raw sila nito at nagsasama na bago pa kami magkakilala sa birthday celebration noon. Bago daw namatay ang mga magulang niya ay ipinilit sila ng mga ito na maikasal sa isa't isa dahil sa usapang negosyo na wala naman silang kinalaman. Nang mga panahon daw na nililigawan pa lang niya ako ay hindi pa niya matanggap noon ang biglaang pagpapakasal nila ni Nympha. Kaya pilit siyang humanap ng magiging nobya at tamang-tama naman na ako ang natagpuan niya. Hindi pa raw niya sinabi noon sa akin ang lahat dahil inakala niya na magagawa pa niyang hiwalayan si Nympha. Pero nabuntis na nga niya ito hanggang sa nagkaanak na sila kaya nawala na siya ng lakas ng loob na makipagkita pang muli sa akin. Doon ay naunawaan ko ang lahat. Kaya pala naging ganoon kamiserable ang buhay na piniling tahakin ni Andy noong kami pa ay dahil mayroon pala itong personal na suliranin na pinagdadaanan. Sir Jed, nang maunawaan ko ang lahat, ay mas pinili kong palayain si Andy at hayaan na maging buo sila ng pamilya nila ni Nympha. Aaminin ko, mahal na mahal ko siya noon. Sobra. Pero hindi naman maaatib ng konsensya ko na habang masaya ako sa piling niya ay may dalawang nilalang na nagdurusa dahil sa pagtalikod niya. At iyon ay ang kanyang anak at asawang si Nympha. Maayos ang nangyaring hiwalayan namin ni Andy. Kahit masakit ay nakaya ko namang makalimutan siya at makapag-move on. Makalipas nga ang isang taon ay ginawa kong abala ang sarili ko sa panibagong trabaho sa garments company bilang isang mananahi. Doon ay nakilala ko ang security guard na itatago ko na lamang sa pangalang si Joseph. Naging mabilis rin ang lahat ng mga pangyayari sa amin hanggang sa naging boyfriend ko siya at naging ka-live-in partner.
Taong kasalukuyan, buwan ng February nang ikasal kami ni Joseph. At ngayon ay limang buwan na akong buntis sa panganay naming anak. Masaya naman ang aming pagsasama at masasabi ko na bukod sa masipag at responsable ay napakabuti ring tao ng aking asawa. Madalas ay siya pa ang nagyayaya sa akin para bumisita sa bahay nila nanay at tatay. Pero isang araw, nang muli kaming bumisita doon, ay nabalitaan namin mula sa mga dating kaibigan ni Andy na pumanaw na raw pala siya may dalawang buwan na ang nakakalipas. Ayon sa kanila, habang nasa labas raw si Andy ng bahay at naglilinis ng ipapasadang tricycle, ay may dalawang lalaking magkaangkas sa motor ang huminto sa tapat ng bahay nila. Matapos nyon ay walang ano-ano daw siyang pinagbabaril ng mga ito na naging dahilan ng agad nitong pagkamatay. Nakadama ako ng lungkot nang malaman niyon. Siyempre ay hindi lang naman puro masasamang pangyayari ang pinagsamahan namin noon ni Andy. Mayroon rin namang mga masasaya at hindi makakalimutang tagpo sa buhay namin noong kami pa. Pero alam ko na marahil ay paraan na iyon ng Diyos para utusan ko ang sarili na tuluyan ng palayain si Andy. Hindi lang sa pisikal na distansya, kundi pati sa isip at puso na rin. At ang huli naming nabalitaan tungkol sa asawa nitong si Nympha at ang kanilang anak ay umuwi na raw ito sa probinsya kung saan ay naroon ang mga magulang ng babae. Matapos nyon ay naputol na ang balita namin tungkol sa kanya. At tanging hangad ko lang sana ngayon na sana ay nasa maayos silang kalagayan ng batang iniwan ng ama ng maaga. Sir Jed, dito ko na po tatapusin ang sulat kong ito. Sana po ay nagustuhan ito ng inyong mga tagapakinig at sana rin ay naghatid ito ng pag-asa sa lahat ng mga naaabot ng kwento kong ito. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Dina mula sa Pampanga. Para po sa mga may gusto ng mga short films with drama style, pwede niyo po kaming isubscribe sa aming YouTube channel na Tunay na Buhay Stories zero one. Mapapanood niyo po dyan ang mga ginagawa naming short films, life lessons tungkol sa real life stories nating mga Pilipino. Pwede niyo rin po kaming i-follow sa aming Facebook account, Tunay na Buhay. Nakapost po dyan sa screen ng inyong mga cellphone. Maraming maraming salamat po sa pakikinig sa kwento ng ating katalambuhay at letter sender na si Dina. Magkarinigan pong muli tayo sa susunod dito lamang sa Talambuhay Channel. Magandang araw po at mag-iingat po kayong lahat.